Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.
Finally guys, nandito na kami sa Maynila, sa Taguig pala. Sa bahay ng, ay, sa tinitirhan ng ano, pinsan namin. Mm-hmm. Papa. Napagod. Pagdating namin kumain kami kaagad. Tapos meron pang taas ito, doon daw kami sa taas matutulog eh. Diyan. Pagod. Sobrang pagod. Pagod na pagod. Nagkakagulo na, nagsusukat ng damit. <laughs>
Bigay niya sa atin ng isang salin Biblia na pahayag. Ito ay may tema na marangal na pag-aasawa sa paningin ng Diyos. Atin pong tawagin muli si Brother Peyton Santiago.
Gundran Abellera, Alaen ka, Rosito Canceran Lubo.
Isang ordinadong ministro at sa pamamagitan ng otoridad na pinagkaloob sa akin ng Banal na Kasulatan at ng Republika ng Pilipinas ay nagpapahayag na sila ay mag-asawa na. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng sinumang tao.
Hey guys, update. <laughs> Hindi na ako nakapag-vlog kahapon after ng ano, ng kasal. So nung hapon umuwi din kami. Tapos sila tita sa bahay sila natulog kagabi. Then kaninang umaga nagpunta kami dito sa La Union. Tapos ngayong Ngayon, alas singko ng hapon, pauwi na kami ni Papa sa bahay. <laughs> Ganun lang kabilis guys. Tapos na yung kasal ng pinsan ko. Ang ganda ng kasal niya. Nakaraos na rin. So ayan guys, bali two days kami na biyahe ng biyahe ni Papa. Kahapon, nasa, ma-, nasa ano lang kami, Alabang. Ngayon, nandito naman kami sa ano, La Union. <laughs> So parang hindi kami makapaniwala. Lahat kanina nag-usap-usap kami na ano, na parang kahapon lang. <laughs> Naghahanap kami dun sa <laughs> naghahanap kami sa Taguig, naghahanap kami sa Magallanes, <laughs>
Pateros,
Pateros. <laughs> Ngayon, ay, oh, Makati.
Makati.
Ngayon, pauwi naman na kami ni Papsi sa bahay, makakapagpahinga na kami. Kasal kasi yun guys, kaya hindi naman ako gaanong nag-vlog. Konti lang. Pero mayroon din ako mga nakuha ng mga clips na ano, ng kasal. Ang ganda ng kasal ng pinsan ko. Very organized. At uh, lahat din happy. Ayun, binabati namin ng ano, congratulations and best wishes sa aming pinsan, saka sa aming bayaw <laughs> na si Ito. Talaga nagpahapon kami ng uwi kasi nga nagpagabi kasi sobrang init guys. Kung magta-travel kami ng ano, alas tres, alas kwatro. Yan.
Pero kahapon ang travel natin na alas dose.
Oo. So ayan guys, uwian na talaga. Ay, ang ganda ng ibon oh. Ay, nakuhanan ko ba? Eto pa. <laughs> Talagang sobrang init na talaga. Aalis na yung mga ibon dito. <laughs> Lilipat naman sila sa malamig-lamig. So ayun guys, ang saya ng kasalan. <laughs> Enjoy.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Guys, nakaano na kami ni Papsi. Dito na pala kami sa bahay. Ayan, nag-shower na kami ni Papsi. Hindi na kami kakain. Kumain na kami doon kay tita. Talagang yun ang purpose namin kaya kami nagpadilim. Tapos ayan, nandito na kami sa bahay at magpapahinga na kami guys. Good morning guys! <laughs> Bagong gising, napasarap ng tulog. Alas otso na ng umaga. Pa? Ay, good morning!
Ay, super linis ng bahay ah. Good morning, bebe. Meron kumain dito sa pagkain nila.
Oo, oh, lagyan ko ng hotdog.
Ay, good morning, loves. Tingnan mo naman tong dalawa na ito. Ba, naglaba ng ano ah. Ayos ah. Ilabhan mo yung mga ano dito. Sarap magkape. Ay, Papa, para ito yung hindi masarap. Dalawa ni inano mo?
Isa lang.
Isa lang ah. Parang yan yung hindi masarap. Na?
Yeah.
Ano yun? San Marino? <laughs> Siniraan.
San Marino.
<laughs> San Marino. Itong gusto ko. Ano to? Gatas kape? Ay, ano? Milo kape.
Melo.
Milo, Milo.
Melo. Ah.
<laughs> Ay, nako. Ang sarap matulog, guys.
Melo ha.
Ang sarap na ano. Ang sarap mahiga. <laughs> Two days kasi na ano, napagod kami sa biyahe. Three days bale. Mamaya punta naman daw kami ng bayan. Latang-lata ako, guys. Sarap pagbiyahe. Kasi, <laughs>
Long drive eh.
oo, long drive. Hindi ko sukat akalain na ano. Ang galing ni Popsy. Ang ganda ng ano, ang ganda ng Skyway. Ano, laki na naitutulong sa ano, sa traffic.
Saka sixty lang takbo. Hindi na paunahan.
Oo, sixty. Hindi ka na. Meron din yung mga pasaway.
Oo, na-overtake ka pa eh.
Ano? Mm, bubusina, oo.
sixty na nga lang eh.
sixty lang ang allowed eh. Binubusinahan kami, naka sixty lang kami. Ay, dito na tayo guys sa kwarto. Mag-unbox tayo ng ano, padala ni Kuya Dongdong. Ay, ang bigat. Okay. Alam niyo ba guys, nasa ano ito, nasa malaking box. Para lang magkasya dun sa sasakyan, hinati-hati namin. Meron siya mga padalang mga bag. Kaya yung iba nilagay namin sa bag, tapos yung iba nilagay naman namin sa plastic bag. Papapahingi nga ng tubig na may yelo. Pahingi ng tubig na may yelo. Ayun, ayun. Andito naman si Bella G. So, hindi na ako nakikita, ganon. <laughs> Ayan. Okay guys, nakikita naman ninyo ako. Ito yung mga ano, tinan ninyo. <laughs> Nakalagay na sa ano, sa plastic. Kuya Dong, thank you sa inyo. Thank you anak sa padala ninyo na ano, <laughs> na mga gamit namin ni Papsi. Hindi na kami, hindi na kami mamimili. Diba? Nakatipid. <laughs> Ayan, dalawang cups ni Papa. Maganda. Titibay ng mga ano doon. Kasi si Kuya Dong, mga product nila ito. Yan, Under Armour. Dalawa.
Tapos, meron ding pang-drive si Papsy dito. Ayan. Tsaka shoes, yung isa na gamit na niya kahapon. Ayan, shoes ni Kuya, ni Papa. Thank you, Kuya. Mga long sleeve niya. Gaganda, oh. Parang sa akin ito kakasya. Springfield. Ang mahal dito, guys. Oh. Mga bigay ni ano, Kuya. Springfield. Tapos, ito pantalon. Laki. Sleeve ulit. Pangpulong sa Kingdom Hall. Ayan. Pag malaki kay Papa, sa akin. Shorts. Dami niyang pinadala. Ay, ito pa pala, mahal. May, pan may sapatos pa pala dito, oh. Ito pa, sapatos pa ulit at sapatos. Guys, t-shirt. Ayan. Black shirt. At saka yung short na, ay hindi. Polo shirt, Umbro. Kay Papa. Air purifier. Ayan. Tamang-tama ngayon. Magagamit natin. Thank you, Kuya. <laughs> Tapos, ito talaga, ang lakas namin ni Papsy. Toothpaste, sabon na mabango, at saka giant na shampoo. <laughs> Ito yung ano, yung pad pag mag-exercise. Thank you, Kuya. Mapipilitan na ako mag-exercise talaga ng daily. Ayan. Thank you. Tapos itong bag na Skechers. Ayan. Kulay red. I love it. Meron si Papa yung ano, yung dinating niya, ang tibay hanggang ngayon. So si Kuya talaga supplier namin ng t-shirt. Yung mga damit, si Kuya Dong talaga nagsusupply sa amin. Tapos si Ate Cheng, yan. Yung mga damit na mga ano, mga signature, si Kuya Dong. Kasi yan yung mga brand ng mga ano, tinitinda nila. Eto, gustong-gusto ko itong bag na ito. Ginamit ko na nga kahapon. Tapos yung ano, yung iba, dito na lang namin, dito ka. Ayan. Yung iba guys, ayan, nilagay namin dito sa malaking plastic kasi kung buong box yung ano, hindi kakasya, ilalagay namin doon sa kotse, puno kami sa sasakyan. Puno kami kaya hinati-hati na lang namin na ganito para maisaksak namin. Pwede doon sa mga gilid-gilid. So ito halos mga damit ito guys, ayan. Uh, shorts ulit. Ang gaganda oh. <laughs> Ang gaganda. Ayan, Nike shorts.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my Nightmares standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Eto na nga dinala ko.
You don't ever wanna set me free.
<laughs> Napakarami. Okay. So, yung iba hindi na namin maipapakita. Mga damit din, guys. Hindi na namin papakita. Ito na lang. Ganito din. Halos ganito din. Mga itim, brown. Yun lang ang kulay ni Kuya Dongdong. Brown, gray. Tapos, mm-mm, ang gaganda.
Maganda.
Yung sapatos na ano kahapon, sinuot na ni Papa. Sinuot na niya.
Oh, meron naman ito.
Oo, oh, meron. Ang dami nga niyan pa. Ay, sawa siya.
Hmm.
Ito pa, oh.
Wow.
<laughs> Tignan mo, Skechers sa baba. Ang ganda.
Mm,
<laughs> Na?
Muna bago mag ano. Ang sarap ng dulong nila.
Hello. <laughs> So, nag-iimis na ako guys ng mga ano, ng mga damit.
Kain tayo. Parang umesto di ba?
Mm.
Ang puti mo. Mm, ang puti.
Yung mga bagong dating, ayan ang ginagawa ko. Yun na yung nilalagay ko dito ngayon. Tinanggal ko na. Nagtanggal ako ng mga ano, nag-declutter ako ng mga damit na ano, hindi naman gaano nagagamit. Inalis ko na, lalo na yung mga lumang-luma na guys. Inalis ko na dun sa ano, sa lalagyan ko.
Ayun na
Guys, ang nangyari dito, <laughs> para magkaroon ng space yung mga bagong damit, nag nagde-declutter na ako. Tapos, yung mga bestida ko, ayun, may nilabas ako, meron din akong mga tinanggal. Nilabas ko yung iba, ayan. Tapos, meron din akong mga tinanggal, inalis para, ayan, lumuwang. Kain na, kain na. Ah, <laughs> tapos maliligo sila. Init na si init sila, oh. Kawawa naman. <sighs> Come on, guys. Let's eat. Sobrang ano, init talaga ngayon. Nakakaawa ito, oh. Hinihingal sila. Lumalabas yung dila, oh, mauubos na nila. Kasi lagay ako ng lagay ng tubig nila. Sobrang init. Very good, si Bella! Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!